Welcome back sa atong episode 16 sa Pakighinabi. So karon atong padayunon og sa pagpakighinabi si Shining Star diri sa Cebu. So Mr. Dansy Lopez.
Yes, sir.
Okay. So karon, sir, na ako'y pangutana nimo nga ikaw nahimong usa ka outstanding influencer, especially sa International Icon Award 2022.
Yes. Oh, sa India na actually.
Sa India?
Oo.
So international gid ay.
Oo.
So unsa may mga preparation nimo ato since international naman na?
Oh, actually akong before ana kay nakadaog na jud ko og acting awards, which is sa Star Hollywood Awards, mga international na, pero ang kani man gud is different kay dili man siya acting.
Different,
Katong international awards ako is acting man to.
Acting.
Kani is murag outstanding influencer.
Outstanding influencer man.
Kani siya kay gi-nominate ko sa ako ang director.
Ang director nimo nga
Si Direk B. Hi, Direk B. Thank you for nominating me.
Direk B. At sa Cebu po na siya, local.
I-nominate ko niya for Influencer of the Year niya. Mao to gisend niya ako mga endorsements. Siya jud kanang grabe kay siya ka hands-on lang. Send siya mga endorsement nako niya, mga kato following nako anana, and then it made me one. Na-shock na lang ko nga.
Basig ka lang daghan lang jud ang nakauyon. Sa by voting.
Kay kuan man sa to by voting man sa Oh.
So kita mo gud mga local Pinoy.
Oh, <laughs> yes.
So, supported kaayo ta ana. Okay, so you are also kanang daghan sa since naila naman jud ka sa local television diri sa Cebu as young actor since 20 years old ka nag-start, so daghan na pud ang mga endorsement nimo. What are those man nga endorser nga nakgipanguha nimo? Mavin ako ubay-ubay ra ba gito, sir?
<laughs> For my skin, Skin 911, sa ako ang dental is Bang Smile Doctor Dental Clinic. Then sa massage is Nuwa Thai, Talamban, and Banawa Branch. Chat Time, Cebu.
Oh, Chat Time.
Wata ta si Mami Jupeta kita ba? If napa, Pero see you soon.
Oh, lagi, oh. Sige po.
Chat Time, Cebu. And then Don Macchiatos and Orange Brutus also, and a lot more. And a lot more.
So congratulations, sir, nga kanang sa mga achievements nimo sa imong kinabuhi. Hopefully you can share it to kanang sa mga nangandoy, especially sa akong followers sa Bisaya TV nga ato silang ma-train pod sooner or later. Okay. So isip actor, sir, syempre kanang namjo na hilak-hilak, lisod ba mo act nga kanang pahilakon, lisod ba mo hilak para nimo sa imong part nga mo hilak-hilak, di ba naam gina hilak-hilak, di ba? Lisod ba?
For me, kay siguro kay ako as a person ha, as Dan Lopez, hilakon man gud ko.
Ah, okay.
So murag dili na siya murag ingana kalisod for me ba nga pahilakon kay dali ra ko makahilak.
<laughs>
Pero nay sa usahay nga kanang bitaw murag drain kayo ta, walay luha. Nala siya special technique pero di lang da ko i-share lang sa nala yung murag technique nga how How to like makahilak jud ba.
Special technique, how. Oh, okay.
But kana lang ako siguro ang ako ma-advise sa kanang murag ihuot nimo imong dughan. Kanang murag mapugong ka sa imong Ay, si Bako.
Basig atakihon noong taan. <laughs> Basig ako. Wala na ko dali.
Lahi na dito, oh.
Oh, basta utong na gatake na ko.
Murag, ipahuot nimo diri and then kanang murag magbako-bako ka or imo or katong imo katong nag-talk ta sa wala pa nag-air katong muhuna-huna ka sa imong Oh, kanang mga trials nimo before, experiences nga.
Huna-huna ka what our past. Experiences, mga kalisod, wala
Oh, nga somehow maka-help pod nimo ba to like maka-cry jud ka.
Pero napad jud siya laing technique, di ba?
Yes, secret.
So we will share it later on. Ah, later on ba? Okay, Ko ano, acting Workshops, okay?
Oh, or soon na, soon. Oh, na may workshop.
And ang imong pinakadako jud especially sa national television ang katong na feature ka sa KMJS, right? That's Gabi ng Lagim 2021.
Oh, hotel quarantine episode.
So, why was it happen? Hotel quarantine talaga siya during pandemic.
Oh, hotel quarantine episode siya ba?
Episode.
Nga naay mumu mumu.
Mumu mumu daw. So, how was your experience as na feature ka ni KMJS sa Kapuso mo Jessica Soho? So, shout out Ma'am Jessica.
Hello, Ma'am Jessica.
And sa Gabi ng Lagim 2021, unsa man tong hitabo nga nung ikaw mismo ang naka-reenact ato nga kuan?
Oh, actually, matod pa nila, I was the third choice. Ang first and second is kuan gyud siya kanang inilang actor ba?
Inilang Actor, okay.
Oh. Istorya lang ako nimo walay camera siya. <laughs> Para mo na ang mga viewers kinsa
Kinsa man jud to, di ba? Mo reveal.
Oh.
Stalk kanila dayon i-message din kanila. Kinsa man to Sir Dan?
Oh, kinsa to? Kayong duha is sikat gyud ni nga actors ang duha.
Taga Cebu or national?
Ang isa kay Moana og Cebu.
Okay, I think familiar na nako siya.
Ay kaduha is na siya BL pod and then kaning silang duha is nag-uban og teleserye karon. Airing sa Kapamilya Channel or ABS.
Ato na siya, ato na siya.
Nga third ako, third choice jud ko is because kaning first na commitment, ang second is nagkasakit siya ato na time, then mo to napunta na ako third. Siguro kay nagunaw na sila nga magkuha na lang sila Cebuano actor imbis nga Manila niya parion dire.
Lisod na magliti pa sila.
Oh, so kanina lang niya mo to. Ni-audition ko somehow, then ako'y na-pick gyud sa director nga ana ana. Yan ni ana to ilang team dito nga, "Uy, alam mo ba, ikaw yung choice talaga ni direct na ikaw ang gaganap dito."
Oh, wow.
Oh, thank you.
Congratulations for that. And Naon nimo ha, third choice, meaning to say iyang kompetensya gikan sa national team, national kanang mga actor or actresses.
Both are award-winning actors.
Oh, yes.
Ang duha.
Oh, both. Na ikaw wa pa ba jud ka katraya na, di ba, sa kanang sa national nga award winning actor? Ah, Wala pa, di ba?
Ato na time oh, wala pa ko yung national award kay ako national award is March 2022 man to niya. Kani nga Gabi na Lagim is November 2021.
2021 gid siya nitabo. Kay gikan dito sa pandemic, no. Kasagaran nato murag feel na ko nabantayan to nako, Sir Dan.
Oo,
Di pa lang gid ato totally nga nakaila pero oh, siguro naka-stock-stock lang ko nimo.
Close, oh, murag
But since ako magud mawawon kay ko maguna og kuan kay since ang Bisaya TV that was air last July pa jud, bago pa gid kay niya akong ang Bisaya Yes.
This year.
Okay, it's a dream come true nga.
Wow,
Ako nang napadayon ang Bisaya TV.
Yes. So mo to siya.
Kinsa imong mga nakakuha na to, naka-eksena nga mga national artist ato sa Gabi ng Lagim? All are local actor or
All are local actors. Pero kung maingon ka mga naka-eksena ana is Kasal nga movie with Paulo Avelino. Kuan may high school batchmates. Our Miss Universe 1969, Gloria Diaz.
Oh, nakakuan pod ka na nila?
Oh, background actor ko ato nga nako siyang front. Background actor daw pero wa ko siyang back. Nako sa front. <laughs> Nagsakay mig bus. So usa ko sa mga passenger yan, na siya sa Uluyo. That is si Chedeng at si Apple nga film.
Okay, so kaning atong gitawag karon og Film Development Council.
Council of the Philippines, yes.
Unsa man sad na siya?
Ang kani is mura siya og kanang scholarship for working actors nga acting technique. Actually, ang akong director ana mo nagtag na ko ba nga appeal ani dan si Direk B. Hi, shout out again, Direk B. Grabe man na siya ka supportive good si Direk B nako. Oh.
Ah, pero ilan ako ng Direk D.
Okay, siya pud ang nakapa international awards nako gyud pod. Kuan niya na siya nga dan try ani din ako out of nowhere, sige nya hapit ng deadline, wa pa ko nagpass kay need man mapass og kana mo acting reels.
Acting reels.
O dayon i nato yung mga specific questions kay mo ansiran ba, wala pa jud ko, dugay kay ko.
So on the spot gito siyang question or kanang nanay ko?
Murag naa na ni may video ra nimo ana.
I-video lang nimo.
Dayon fast forward, I was one of the acting scholars sa Film Development Council of the Philippines. So ang sa Cebu ato murag ako ra jud tingali Cebuano actor.
Oh. Meaning to say,
Nya uban ato kay Manila actors na gyud, like mga ilado na ba, like mga Louis Manansala, Hiro Shimoji katong sa Our Story nga BL series. Si Jan, katong Cinemalaya Best Actor 2019 si Jansen. Dagan yun sila halos tanan very established na mga actor ba nga, Ha? What? Sila di ay ana na, so murag ako po So murag ako pud ba kay syempre ala from Cebu I'm going there.
That's amazing, no?
Pero nilaban tayo mga Cebuano.
Bitaw, Okay, mga bright mo na Cebuano. Ang Cebuano man gud is break even gid na sila. Palaban, di ba? So, gikan diri ang mga local artists ng sikat sila sa Manila, no?
Like Kim Chiu.
Kim Chiu, di ba? O supporter siya ko ng Kim Chiu sa una sa panahon nga naa pa siya sa PBB.
Oh. Like kuan sa sir kanang from 100 applicants down to sa amo ang kuan class A is kuan na mi 20 plus. 40 plus lagi nadawat ng mga actors, working actors, and then nilaban ang taga Cebu.
<laughs> <laughs> Cebu, wow, congratulations and Hopefully soon atong ma-train pod ang atong mga followers sa TV nga Mo workshop.
Thank you. Of course.
Okay, so since nagsige tag mention aning local artist, Sir Dan, uy, nganong wa man ka nag-try og kanang mga sa Manila na gyud? Nganong unsa may rason nganong wala ka ni try nga mag-audition dito sa Manila directly?
Actually, nanag yung mga offers pod sa Manila and then samot na katong niadto ko Manila for kanang film development.
Film,
Uy, dito ka na lang, ana, tulungan ka na. Grabe.
Ah, sa Manila gito sila.
Oh.
Mao na to na alam na ba sa Streets of Cruz ani kato na.
Oo. Ya kani mga co-scholars pod nako nga mga actors, grabe. Uy, dito ka na lang, ana, tulungan ka namin, ana, ganun ganun, na yung mga thesis film, ganun ganun, usa pa mga casting call, kana mga PETA nga theater, yan ana. Tinana ko nga, syempre kita ba kay we always go back to our roots niya ako kay mingawon mingawunon ko nga tao ba, so ganahan ko nga Cebu gyud ko, pero maganaana lang gyapon ko Manila, pero dili sa jud ko ingon nga mo steady akong career dito ba, like ganahan ko ana-ana lang.
Lisod na kaayo, lisod na, Kung ikaw man good, honestly, sa tanang mga local artists nga naabot na sa Manila, na gyud sila na mo nangimuyo dito, no? Nakita man gud itaw man kita ba
Ni ako, oh, mingaw, mahadlok ko ba nga dito na ko mo stay, like my God, mingawon ko sa mga naandan ako diri.
Lagi lisod ang Manila.
Pag-adjust, sir, ba?
Oh, at first nindot ang Manila, pero magkadugay gid siya, it's murag nakita nimo ang similar ang different sa Manila, Manilahan magmuyo og sa Cebu, no? Di, mas maayo gid na nga mas nindot jud ang balikan nato. Kay I was there with almost a year, but nibalik lang gyapon ko sa Sugbo. So Sugbo palaban. And mabalik gyud ta diri sa na tao.
Then, kuan po sir, naa pod ko yung mga offers like kanang usa ka TV network sa kanang Manila and then na mga like mga game shows, mga tuon ko or kato mga nga na ba? Yeah, wala lagi ko. Sayang.
So, actually, sir, dili lagi day ka matawag og brightest star. So, shining star na jud ka. So, sa kadaghan mga awards nimo. So, after a short break, sir, so natay ka ng acting moment.
Yes.
Okay, abang mag-acting moment kunuhay mi. So, una na pa mi sa concept. So, please stay tuned after a short break.
Unsa man ni love? Ngano nam ko nakit-an dire, kinsa man ni siya?
Sorry.
Ingon ka di ka mang cheat na ako, nang cheat man lagi ka. Tarunga din ha.
Oh, sorry kayo.
Ano naman ha? Ako lahi ra ba ko ang tao ni saad bi ako na ni saad bi ka nako nga di ka mang cheat na ako. Karon kay naman ti kay nakit-an nga kuan ako lahi mo kay nakoy filosofiya sa akong kinabuhi nga once mang cheat na ang tao di na jud kong pasaylo.
Pasaylo ako. Please.
Lisod na kay mahadlok na ko masakitan sa kadaghan ako nakasuway nga ako gipang na cheat. Murag dili na nako, murag unfair sa uban nga ako mapasaylo nimo.
Eh, naglibog lang yun ko kay kasabot sa akong kinabuhi niya. Pirmi ka busy. Nakapangita na ko lain.
Nga kabalo ba ka nakuha nga busy ko, busy akong kinabuhi. Matiman man tikat pag tagaan ti kag pamaagi after sa akong working hours, tagaan ti kag chance nga ma-entertain ti ka. Pero hopefully sa nasa time nga makasabot ka nako. Ako mo sa hopefully nga magsinabtan na ita. Ako og na ako'y time isa ka adlaw jud ko diha nimo. Nganong karon hitabo man na nang cheat ka. Okay, so ako na lang ning tangtangon akong filosofiya sa akong kinabuhi. Tagaan kag chance, pero manghinaot ko nga ayaw nag-usba. Once makasala ka, wala na.
Pasaylo ako na good ko lang.
Sige na, pasaylo na tika pero ayaw nag-usba ha. Explain to me nganong nahitabo ba ni? Anong nganong naay nag ano ni siya unsa man ni na nakuan lang ka na natunto lang ka or natinta lang ka?
Natinta.
Ikaw kuno masakitan, lisod baya na ako lisod kay ko, seryoso na jud kay kong pagkatao diha nimo, pero wala gid nako, wa gid ko nagpakasala nimo.
Mo gani, ay ko pasaylo di mo lang. Uta. Uta.
Ay naghilak, ay naghilak lang.
Wa jud ko kasabot.
Kay pasayloon ti ka for the first time since kausap pa man ka nakasala, manghinaot unta ko nga dili ko nimo makasakitan og usab.
Yes. Sorry lang, wala jud ko kasabot sa akong ihunahunaan na nga time. Murag, sorry jud. Naduwag lang jud ko. Wa ko sabot.
So ang ako lang yung gusto sa tong panaghigugma, I love no, nga imo kong sabton usahay kay nangita man sad kog kwarta para man sad sa atong future ug sa atong pamilya umaabot. So manghinaot unta ko nga dili na gyud nimo usbon. Okay? <laughs> Ang hilak gid siya. Sorry, sorry loves. <laughs> Peace you.
Gamay ra, guys.
And <laughs> mao na to siya ang among acting workshop ha.
Oh, wala.
So,
<laughs> Dali-dali ra kasi murag wala may pinag-isipan.
<laughs> Oh, directly pero ako gid siya impact sa atong kinabuhi no. So, di ba?
Ang cheating.
Ang Oh, di gid angay mang cheat sa mga cheater di ha.
<laughs> Ang cheating.
Joke lang, not all ano.
Yes.
So, ano to ako nga kung seryoso no ganin nung uyab ayon ito pangitaglain, di ba? Lisod kaayo mangita og kanang Oh, the one.
The one.
And seryoso nga tao.
The one, nakita pa jud ang dato.
Oh, kita wala na. So, okay ba mong acting, guys? So, comments down.
<laughs> Sige lang kay kalit-kalit man to, guys.
Okay? Okay. Okay, before nato na i-end ang atong i-promote nato ang imuhang mga social media account.
Yes.
So natay gitawag og pahugyaw, okay? So andam na ba ka, sir? Sir Dan, gikulbaan ka sa pahugyaw nato? Kung sa in English pa, fast talk ba? Fast talk, okay?
Fast talk.
Alright, so let's start with first one, saging or talong?
Ganan ko both kay lami man gyud siya dito.
<laughs> Both, unsa man?
<laughs> Saging ta, sir. Ato ta saging kay tamis, tamis.
<laughs> Tamis siya, okay. And basa or uga?
Basa. Ako nga type of person kay singtanon mo ko sa basa.
Basa.
Nya ganan sa ko magsige kaligo ba so.
Oh, basa.
Basa.
Lechon basa, no?
Oh.
<laughs> Okay, puti or itom?
Ganan ko puti.
Oh, nilson ang puti, no? Kay limpyo gyud. Kay sa itom, pink pink pa jud, okay?
Pink,
Dako or gamay?
Siyempre, ari ta sa dako kay dako is meaning dako blessing, dako paghigugma, ana ba?
Alright. And ipasud or ipagawas? <laughs> Kaya sorry ka gyud kay unprepared jud ko ani.
Nindot gyud ang magpasod ta, sir, kay syempre kanang syempre dapat welcoming ta nga pagkatao, ipasod gyud.
Oo, bitaw. Oh, di ba? So nindot yung ipasud.
Ikaw, ipasod, ipagawas.
<laughs> Mura mahadlok ko mo pasod, mahadlok sa kong pagawas.
Oh, Depende lang, no.
Bitaw, depende gyud na sa ato ang kanang Oh, pagsalig or sa plan, okay?
Depende sa pagsalig.
Tunlon or iluwa?
Tunlon or iluwa.
Unsa man ito?
Murag luwa siguro.
Iluwa? <laughs>
Kay wata, ay wata ka ba nanay poison ang kuan.
Bitaw, no, bitaw, bitaw. Okay. Itlog or santol?
Itlog.
Itlog, okay. Sex or chocolate?
Kuan daw, kaya naman ta sa Ang Bisaya TV, chocolate daw.
Chocolate.
Oh.
<laughs> Ah, kuan kay sir. Ah, lights on or lights off?
Dim light.
Dim light? Oh.
<laughs> Wala sa choice.
Wala sa choice.
Sige, ari lang ta sa lights off.
Lights off.
Okay.
Oh. <laughs> Ako lights on ako.
Oo. <laughs> Laira si Sir. Kay kita dyan tanan.
Ganahan ko na makita tanan.
Oh.
Okay. The best time for happiness nato.
Best time for happiness, parang anytime.
Okay.
Ikaw, anytime or in the morning?
<laughs> I mean, in the time raman ko, sir, basta nagkuan lang jud mo, nagkuan lang mo, nag kamong duha ba?
Sige mo happiness ba kani kalipay ba usa may best time sa kalipay?
Oh, kung kamong duha na malipay mong duha di anytime.
Anytime, oh.
Okay. Alright, so before nato i-promote sa ang imuhang mga social media account, so unsa imong ika-advise especially sa mga kids nga nag-start pa karon nga mauwawon gid kay sila sa pagdating sa acting workshops or anything nga ilang mga kuan nga gusto nilang gusto sila pero dili nila kaya? So ika-advise sa mga young generations karon nga gustong mag-acting?
Yes. First and foremost, ako jud is very magiuwawon jud ko sa bata pa ko. Siguro kanang ang ako ma-advise is ma-develop ra jud na siya over time. It's okay to be shy. Then siguro naman pud tay kanang ginatawag nga workshop ana, like development workshop something. So pwede mo attend ana nga workshop and then mag-acting workshop pag gyud mo and then kana akong giingon ni sir nga over time ma-overcome ra gyud po na ang inyong pagka kuan, pagka shy like me, kay growing up shy jud ko, pero ako mo nang mindset nga gusto jud ko mag-artista, dapat baga jud ko Naong baga jud ko naong, pero somehow mugawas pa pala akong pagka magiwawon, pero mura kog sequence ba si Sarah Geronimo, magiwawon kay pero patuwa na nimo sa stage, paaktinga na, Halimaw na.
Bitaw. Wala na, wa na. Bitaw.
Pero nga na akong kuan.
Murag sekreto ra kaayo, di ba?
So mao akong advice nga kanang i-overcome na and then kato mag-workshop mo and then always believe in yourself na kaya gid ninyo no matter what.
Okay, and please promote your social media accounts, especially sa mga nagtan-aw aning atong show sa Pakighinabi, which is episode 16. So please promote your social media accounts sa atong followers.
Of course. First, follow me on Instagram. It's me, Dancy.
Dayon TikTok, it's me, Dansy Lopez, and sa Facebook nako, you may follow me, Dansy Lopez.
So that's your personal account. You don't have page.
Yes, Personal account. So pwede na mo follow dito.
Okay, please follow him, guys. Dansy Lopez. That's for DAN space SY space Lopez, Lopez.
Bye.
And also, we would like to thank also sa atong venue for tonight sa
Saint Work Plus Study Hub. Thank you so much.
Nga nahimutang, asa siya nahimutang?
Sa St. Patrick Square, likod sa St. Teresa's College, tapad ra gyud ni siya sa guys sa Redemptorist. So pwede after simba ari mo dire sa St.
Oh, yes, of course.
Work Plus Study Hub.
Nindot jud kay sila, guys, very entertaining gid kaayo sila and accommodating kay ilang mga staff dere.
Oh, and then the owner also.
Oh.
Hi, miss.
Wa jud ko nagkuan ani, wa jud ko nag-expect nga siya ang owner, no?
<laughs> Yes, of course.
Pretty kay siya as in. Mura siya 20 plus pa.
Yes, thank you so much, Saint Work Plus Study Hub.
Hub, Ang Bisaya TV, paki-follow, paki-continue patronizing ang Bisaya TV kay kini ang Bisaya TV maghatag og kalipay, Papremyo og inspiring stories.
Good. And of course, ang Bisaya TV. Inspirasyon.
Tulo ka P, pakighinabi, pagpalipay og pagpakatawa. Mao na ang Bisaya TV. Hopefully see you next week sa atong episode 17 sa Pakighinabi. And thank you so much, Sir Dan, For letting me your guest, no, sa guest nga akong guest, mahimong guest.
So much, sir. Oh.
Mahimong guest ang Bisaya TV.
Mahimong guest, yes, TV.
And pagpadayon gihapon, Pag-support sa atong pakighinabi sa ang Bisaya TV.
Padayon.
Thank you so much and see you next week. Bye-bye.
Bye. Thank you.